Sir, magkano sa isa ampalaya? Sir, pengi ako isang kilo nito, sir. Meron din tayo Mr.
Yo?
Bigote.
Yo?
Sa loob lang ng ilang minuto, nakayod na kagad yung niyog. Sarap niyan mamaya.
Yung pinagluluto ako ng aking nanay ng kanyang mga special na luto, ng mga special niyang ulam.
O mga ka-Berks, ang gagawin namin ngayon, magluluto tayo ng langka, ginataang langka. So maghahanap tayo ng langka, no? So ready na kayo?
Langka ang hanapin natin. Okay.
Kailangan natin maghanap ng langka, okay? Susuyurin natin ang buong palengke para makahanap tayo ng langka. Langka po, langka. Ano ba mga ka-Berks, saan ba tayo makakahanap dito ng langka?
Pati yung
Lalaki ng kalaman. Mga ka-Berks, oh, singkamas, oh.
Para ako nasusuka. O yun. Ayun na nga. Ay, mahirap.
Uy, meron ako nakita. Parang ito, gusto ko to.
Ay, guyabano?
Oo. Kaya lang, hilaw pa. Hilaw eh.
Laing po. 60 po. Ah, 60 na? Mahal po ngayon ang pakyaw.
Wala pang hinog na guyabano, no?
Wala pa po eh.
Wala pa. Sayang naman mga ka-Berks. Yan pa naman ang gusto kong itry. Yung guyabano nila rito.
Maraming Hello, kuya.
Hello po. Nice meeting you. Ay, ano to, Jo?
Yan ang suso.
Susong palipit?
Ah, galing ano yan, tala.
Ah, galing sa tala to. Kaya pala may star-star siya, oh.
Ang gulay na lang ka.
<laughs>
Tala. Naman sir eh. Hindi
Sir, pengi ako isang kilo nito, sir.
Isang kilo.
Oo, para matikman natin tong gata na pilipit naman tong ating itry na i-vlog.
Ito
No?
150 ko na nga lang binibenta.
150 lang po, nay. Oh, bili na. Bili na. Babawas natin pagka luto na yan, babalik natin yung shell, kikiluhin ulit. Di ba, sir?
Ah.
Tama. Batiin mo na kung sino gustong batiin. Bati na.
Re-refund no.
Mahiyain si sir. Ito naman si, kung meron tayo ditong Mr.
Naka-vlog pala tayo eh.
Palengke, meron din tayo ditong Piolo Pascual, meron din tayo Mr.
Yo?
Bigote.
Yo?
Ah, <laughs> ayos ba, sir? Mr. Bigote? <laughs> O, ba't binawasan mo?
Oh, boss. Oh, ito, dagdag oh. Oh.
Yun.
60 po isang kilo.
Magkano po? 60 po ang kilo ng gabi. Ano po, mix na po yan? O, sige po, mix niyo po ako. Bigyan niyo po akong 2 kilo. Tingnan natin kung gaano kadami yung 2 kilo na, no? So, mga ka-Berks, bibili na lang tayo nito. Yung ano na, natuyo na, tapos nabalatan na, para diretso na luluto na lang natin, no, Nay? Tama. Ayun. Opo, ma'am, nagbablog po. Shoutout na kung sino gusto i-shoutout. <laughs> Mahiyain mga taga-Orani. Ako lang yata taga-Orani makapalamukha. <laughs> Yung mga guyabano, kaya lang hilaw eh.
Oh, hilaw pa ho.
Sayang, hilaw pa.
Hindi pa po siya pwede.
Hilaw pa po, Nay. Pero pwede yung ibabad sa ano, sa bigasan. Di ba?
Oo, pwede ho yan. Paki-push nyo nga po.
Ayoko nga, bakit nyo ko inuutosan? Ba't ako inuutosan? Joke, joke lang. Oo naman, Nay, walang problema. Ayan po, Nay, oh. Ayan, malapit na malapit na sa inyo, Nay, ha. Sobrang lapit na.
Tama.
Oh.
Tingnan ko lang po. 2 kilo.
Oh, sige po. Ayun, oh. Tapos, saka lalagyan ni nanay ng dahon. Oh, di ba? Ang dami na niyan. Sobra-sobra na yan sa akin. Oh. <laughs> Oh. Ayun, oh. Di ba?
Kulang pa. Baka tayo ma...
Oo nga. Nakitang-kita ko pa naman sa video, madam. Nako. <laughs> Yari ka, yari.
Yari kayo na eh.
<laughs> Yari.
Papayag pa kayo, ipopost kayo.
Oo. <laughs> Ipopost kayo tapos kulang-kulang ang timbang, ano? <laughs> Sir, magandang araw. Pwedeng magpa-kudkod ng niyog? Magkano isang niyog, sir? 30 po. Kasama na yung kudkod doon. Yun. O mga kaberks, kasama na yung kudkod doon sa 30 pesos. Diba? Saan ka pa? O, Joe, ikaw na. Alam mo, ikaw nakakaalam yan. Ikaw nakakaalam ng magic.
Sila na kukuha na, sila na
Ah, sila na kukuha. Alam na nila yan. Yun. Ano pangalan mo, sir?
Angelo po, Angelo.
Angelo. Hoy. Hello nga pala kay Angelo dyan sa Canada. <laughs> Oh, yun. May kapangalan pala yung anak ko sa Canada eh. Oo. <laughs> Yun. Sir, pengi ako mga tatlo. Ayun. So, ayun na mga kaberks, yung ating coconut oh. Kakayuri na ni sir. No, sir? Ikaw naman, sir, si Israel.
Israel po.
Wow. Nasa Pilipinas ka, pero may Israel sa Pilipinas. Saan ka pa? <laughs> Parang kinakatay na baboy, ano? Oh.
Yun, bilis no? Sa loob lang ng ilang minuto, nakayod na kagad yung niyog. Samantalang nung nagkayod kami noong isang araw, kalahating araw yata kami nagkayod. <laughs> Ayos. Magkano, bossing? 90. Kita mo, 90 pesos yung ano, yung tatlong niyog. Tapos kinayod na. Sir, magkano sa isa ampalaya?
Pala po, 140 lang po.
Pagka sa maliit?
Parehas po lang. Parehas po yan, primera po yan.
Parehas lang. Sige po, yan po.
Gaganda nga eh. Primera yan eh.
Yung masyado kasing maberde, mapait.
Yan. Magkano ba yan, sir?
210 lang po.
At dahil dyan, pwede ka mag-shoutout.
<laughs> Joseph po.
Ano pangalan mo, sir? Joseph, si Sir Joseph. Sir Joseph, shoutout na. Shoutout mo yung mga kilala mo, asawa mo, mga anak mo, pamilya mo.
Hello sa mga kamag-anak namin dyan. <laughs>
<laughs> Iyon, sir, maraming salamat ha. At dahil nag-shoutout siya, libre na to. Yay! Joke, joke. <laughs> Oh, ito nga pala si Nanay Pokwang. Nanay Pokwang, magandang araw po sa inyo, Nanay Pokwang. <laughs> Huwag ko daw siyang tawaging Nanay Pokwang, Lola Pokwang. Yan. Okay na ba, Lola? Ayaw din. Ayaw. O, sige na nga, ano na lang. Tita, ayaw pa din.
Wala, oh, tita na lang.
<laughs>
Buti na lang nagkaroon ako ng pamangkin.
Ito po na yun. Maraming salamat po.
Apo, thank you po.
Thank you. Oh, shout out na. Shout out.
<laughs>
<laughs> Nahiya siya. O, sige.
Pamangkin mo yan ang pinakamataba na po.
<laughs> Sir, maraming salamat, sir, ha.
Buti na lang. Pamangkin ko, tumaba.
Wow pa ma.
<laughs>
<laughs> Sige po, salamat po. Salamat. <laughs> Oh, ayan, shout out na.
Pa-shoutout po si John John Cubako, paborito si Chris Kusinero.
Oh, yun, salamat. Oh, shout out.
Para kay Stan Cubako, shoutout.
Ayun, shout out. Oh, nice shout out na.
Hello po.
Shout out na. Wala kayo sa shout out.
Ah, wala.
Wala daw siya shout out si nanay. Oh, sino pa? Ah, sino siya shout out mo?
Araw dito?
Siya na madaling araw, di ba, Brad?
Po, opo.
Oh, sa Reels na, Oh, Pipito Manikis lang ako sa Reels natin eh.
Ayun si Mr. Palengke, oh. Oh. Ayun, oh, shout out na.
Hello! Malyari! Good morning, good morning!
Ayun, good morning, good morning. Dahil lahat sila nag-shout out, lahat na bibilhin ko sa kanila, libre. Yay!
Hey!
<laughs> Salamat po, salamat. Thank you. Ito na mga kaberks yung binili naming suso. No, Jo?
Ayan.
Susong palipit naman to, no, Jo?
So, ayan ang palipit.
Mga kaberks, mga palipit naman tong aming niluto. Oh. Ayan, oh.
Sarap.
Sarap niyan mamaya. Naku.
Dito naman tayo ngayon sa ilalim ng puno ng kakawate, nanay.
Oo.
Oh, nay, oh. Ikaw ba magluluto, nay?
Kasi saan mo gusto?
Na, pinalitan niya na yung sandok, yung mas malaki para mahirap yumuko.
Okay na yan. Hirap yung muko. <laughs>
<laughs>
Yan. O, lagyan mo na. Kumuha ka ng tasa.
Dito, puro green na lahat dito. Meron silang guyabano doon. Ano to, nay? Anong puno to? Atiesa ba to?
Hindi. Ano nga ba yun, Jay? Yan.
Lalagyan ko po konti.
Ano ba tawag na yung... So, ano ba tawag ng halaman na yun? Yung kinakain na?
Dito naman tayo sa may likuran ng bahay.
Kastanyas ka.
Kastanyas yan.
Doon tayo lagi nagluluto sa kabilang side. Eh, mainit na doon. Dito naman tayo ngayon sa malamig, no?
Kulay.
Presko dito eh, oh, mga kaberks. Presko dito. Ayan yung dati naming bahay. Ayan, ganda, di ba? Oh.
Chang, lagyan na natin yung asin betchin na, Chang.
<laughs> Ngayon, ito na.
Andiyan ang bechin drop.
Oh.
Chang, saan po nakalagay ang betchin? Chang, saan yung betchin? Wala ko asin eh, yung na betchin.
<laughs>
Konti lang kinuha ko.
Mga dala?
Hindi po, Chang, andun pa.
Hello. Musta? Okay lang? <laughs> Dito sa loob ng bahay, mga kaberks. Wala pang bubong. Wala pang kisame. Ay, may bubong na pala. Wala palang kisame. Kaya mainit pa rin dito. Pag nandito ka ng tanghali, para kang piniprito. <laughs> Di ba? Ayan yung mga binili natin, mga fruits, oh. Tinan mo, naluto ka agad sa sobrang init. <laughs> Yo, mukhang masarap yan. Ayan na ba yung binili natin kanina sa palengke?
Ito ang binili natin, nalaing.
Wow, mga kaberks. Ibang version naman to ng laing. Ito naman eh, laing na binili sa palengke tapos gata agad yung ginamit natin sa unang luto natin kaagad, no? Oh, ayan na, oh. Hindi natin halu-haluin yan. Ngayon lang natin ulit hinalo yan. Oh, sarado mo na ulit, yo. Yun. Panalo na yan. Dito lang tayo ngayon sa may puno na kakawati kasama yung ating mga fans. Hello mga fans. Hello. <laughs> Saka ang nanay kong pinaka-sexy sa lahat ng sexy.
Hi!
Yes!
Yeah, yes! <laughs>
Eh, masarap na siguro yung karne nito.
Oo, masarap yan kasi may kasamang baboy yan. Yun. Mas presko dito, no?
Mas maganda mag...
Masarap dito. Mas presko kaysa doon.
So ito yung isa sa mga mamimiss ko pagbalik ko ng Canada. Yung pinagluluto ako ng aking nanay ng kanyang mga special na luto, ng mga special niyang ulam para sa akin.
Tignan Palambot.
So, sunod na natin mga kaberks itong ating kakanggata, nanay.
Huwag lahat muna.
Huwag muna lahat. Kalahati lang muna.
Oo.
Okay na yan.
Okay na.
Yun.
Diyan natin palalambutin muna.
Palalambutin natin yung laing natin dyan.
Kaya tunay na gatang talaga.
Yun. Panalo.
Okay ba? Lapit nang maluto. Kakain na naman tayo.
Eh, siyempre, pagkaluto niyo, tanghalian na, no, Chong?
Yan.
Ayun, oh. Mga kaberks, ang cook natin ngayon ay si Kaseni. Ano, Nay?
<laughs> Ay, si Anton Daya, sabi ko.
Oh, shout out na. Sino gusto mo i-shout out? Oh, <laughs> ano daw?
<laughs>
Hindi ko naintindihan sinabi ng nanay.
Anton Daya.
Si Anto Andaya na
Shout out. Ay, naku.
<laughs> nakapikit pa yon. <laughs>
Para makilala ng lahat eh. Yan.
Oh, wala nito sa Canada, mga kaberks. Meron man yan, bibili ka. <laughs> Sabagay, binili ko rin naman to dito, pero sa murang halaga. Oh, di ba? Itong laing na to, version naman to ni nanay, nanay. Mukhang masarap to, mga kaberks. Mukhang marami tayong makakain nito. Ano, Nay?
Oo.
Isa ba to sa mga remembrance mo sa akin, Nay, itong niluluto mong laing na to?
Oo.
Ha?
Para alam ko na paborito mo rin yan eh.
Ah, alam ng nanay na paborito ko rin yan, ha. Okay ba yan, Nay? Masarap ba yan?
Oo, kaya kailangan bigyan mo ko 1,000 dahil masarap na yan.
<laughs> Kailangan kita, bigyan kita ng 1,000 pambayad sa laing? Grabe naman si nanay, may bayad yung laing niya.
Konti suka naman.
<laughs>
Suka, suka lang. Para walang patis.
Ang mahal naman nung chef ko, 1,000 pesos. <laughs>
Siyempre, paborito mo itong niluto ko eh.
So mga ka-Berks, so, kita niya naman ang niluto ng nanay. Halo siya ng halo. Sige, haluin mo lang, haluin yan hanggang sa mahilo lahat yung mga gabi dyan. <laughs>
Ilo na nga sa kakadin namin dyan sa sabaw eh.
Oh, hindi yung maintindihan ng nanay ko, wala kasi siyang ngipin. <laughs>
Basta ako, napatag ko na yung daan dito ah. Napatag ko na yung daan dyan. Ayun o, pantay na o.
Ha?
Kunti lang.
Tsaka lang.
Kunti lang. Oo.
Ops.
Oh, si Piolo!
Wala
Shout out kay Piolo!
Ay. Titikman lang yun.
Ayan, ganito yung gusto kong laing, yung may buo-buo siya. Hindi siya durog.
Yan, ayan talaga.
Ayan. Oh.
Sino pinunasan?
Di ba? Version 2 ng ating laing. Yung nakaraan, version 1. Pero ito, kakaibang laing to mga kaberks. Oh. May baboy-baboy pa yan.
Ng
Ano man ang hamon ng buhay, palagi ka lang sumabay. Piliin mo laging sumaya. Kay Chris Kusinero panalo ka. Di lang pagluto at sa kusina, sa adventure ay kasama. Sa lugar na kakaiba, halika na. Kay Chris Kusinero na. Halika na't sumama ka at manood. Mga